Yan, magandang buhay mga kaani. Ika 25 days po buhat nung tayo ay maglipat tanim. At ipapakita ko po sa inyo yung ating halaman. So ganyan na po sila kalalaki ngayon. Si talong, si sili, si kamatis, meron na siyang mga bulaklak. So may mga lumalabas na siyang mga bulaklak. Si okra andyan din. Yan. So ito naman yung ating mga kangkong. Malalaki na din, kasama ang mustasa, itong kabila nating kangkong. So mapapansin nyo, medyo masikip na sila. At kahapon, sa sobrang lakas ng ulan, ganyan na nangyari sa ugat nila, lumabas na. Sobra-sobrang lakas at si kamatis halos matumba. At labas na rin ang kanilang mga ugat. So ang gagawin natin ngayon, maghihiling up ulit tayo. At kinakailangan na rin natin ng tulos para sila ay maitali doon. Ano. May inihanda ulit akong lupa para sa ating healing up. Ayan, isa sa mga natutunan ko ngayon ay si kamatis, hindi pala siya pwedeng itanim sa maliit na pot. Kailangan niya mas malaking space. Kaya inilipat ko siya dito sa polybag na mas malaki. Ito kasi yung dating taniman. Ito pa yung isa, maliit lang yung pot niya. So ililipat natin sa mas malaki. So sana hindi magka-stress yung halaman. So importante talaga na malaman din natin ano yung pangangailangan na lupa ng isang halaman bago natin sila. So ang gagawin natin ngayon, gaalis ng mga dahon ng halaman o sanga ng halaman na hindi naman na kinakailangan o lalo na kung sila ay nagdadalang bunga na. Katulad ni kamatis, meron ng bulaklak. So mas maganda habang bata pa sila at namumulaklak pa lang ay alisan na ng mga dahon na hindi naman kinakailangan sa kanilang pagbubunga. Sapagkat ang mga dahon na sobra sa kanila ay nakakaagaw pa ng sustansya. At yun ang gagawin natin ngayon, ipupruning natin si kamatis. Ilagyan na rin nga pala natin ng trellis upang kapitan si kamatis dahil mataas na siya at siya ay posibleng matumba kapag umulan. So ang ginawa muna natin ngayon, inilabas muna natin yung ibang container para mas malapitan natin ang husto si kamatis at para ma-pruning natin siya.
Okay mga kaani, simulan na natin ang pagpuproning. Ang una nating aalisin yung mga dahon na nakalapat sa lupa. Sapagkat posibleng itong mag-cause ng amag kapag hindi natin inalis. At yung sustansya na nakukonsume nito ay mapapunta na direkta dun sa bunga. Ayan. So alisin na natin itong mga ganito. Dahan-dahan lang at baka masugatan yung ating pinakang main na stem. Oops. Yan. Dito naman tayo sa kabila. Alis na rin yan. So mapapansin natin, meron pa rin ditong isa. Hindi na rin to kailangan dahil ito sanga ito eh. Alisin na rin natin yan. Ayan, baka meron pang sanga. So tapos na ang pagpuproning natin. Alisin naman natin ang mga dahon. At ito ay iipunin sa isang lugar. At pagbulok na, gagawin nating pataba.